Los Angeles Lakers at Phoenix Suns nag-usap na para kay Nick Richards kapalit ni Dalton Knecht. Pero bago yan, may bagong player na naman na kinuha ang Los Angeles Lakers. Isa itong batang promising na power forward na nagngangalang Julian Reese, kapatid mismo ng W N B A superstar na si Angel Reese. Matapos makuha ng Lakers si Adou Thiero sa number thirty-six pick ng N B A Draft at si Eric Dixon bilang isang two-way player, hindi pa doon natapos ang mga galaw ng Lakers. Ayon sa ulat ng ClutchPoints, pumirma si Julian Reese sa Lakers bilang isang undrafted free agent. Ang dating Maryland big man ay nagtala ng higit sa one thousand career points at rebounds. Pumasok siya sa top ten ng program history ng Maryland pagdating sa total rebounds, field goal percentage at blocks. Sa kabila ng kanyang solidong karera sa Maryland Terrapins, hindi siya napili sa twenty twenty-five N B A Draft. Sa kanyang huling season, nagtala siya ng thirteen point three points, nine point zero rebounds, one point three assists at one point five blocks kada laro habang may fifty-five point five percent shooting mula sa field. Isa sa mga kinwestiyon ng mga teams ay ang kanyang kakulangan sa outside shooting dahil hindi siya tumira ng kahit isang tres sa loob ng kanyang huling tatlong season. Pero sa Portsmouth Invitational nitong Abril, pinabilib niya ang maraming scouts matapos mag-average ng fifteen point five points at nine point five rebounds habang nine of ten sa free throw line. Dahil kulang ang Lakers sa depth sa center position at laki ng frontcourt, may tsansa si Julian na mapasama sa training camp at kung magpapakita siya ng gilas sa Summer League, posible makakuha siya ng spot sa final roster ng Lakers. Samantala, mula nang matrade si Anthony Davis patungong Dallas Mavericks noong nakaraang season, bumagsak ang consistency ng Lakers kahit pa may mga talento sa roster ng Lakers. Ayon kay Dan Woike ng Los Angeles Times, kumpirmado na agresibo ang Lakers sa paghahanap ng upgrade sa center position. Sinabi mismo ni Pelinka na aktibo na sila sa paghahanap ng panibagong big man na magdaragdag ng lakas sa kanilang front court at mapunan ang kakulangan sa kanilang rebounding. At ayon sa mga insider, makikipag-usap na umano si Pelinka sa Phoenix Suns para makuha ang target nilang siya Nick Richard. Isa nga ito sa pinakamatinong target ngayon ng Lakers ay si Nick Richards ng Phoenix Suns. Matapos kunin ng Suns si Khaman Maluach sa number ten pick at matrade si Mark Williams mula sa Hornets, tila wala ng puwang para kay Richards sa rotation. Si Richards ay may expiring contract na nasa five million dollars at isang murang halaga para sa isang big man na ranked number eleven sa N B A sa rebounding percentage, number thirteen sa offensive boards at number sixteen sa defensive boards, averaging nine point three points, eight point two rebounds at one block sa loob ng twenty-two point six minutes na playing time. Malaking tulong ito kumpara sa performance ni Jaxson Hayes. Posible nga na iaalok ng Lakers si Dalton Knecht at second round pick para makuha lamang nila si Nick Richards sa isang trade. Sa trade na ito, makukuha ng Lakers si Richards na makadagdag sa kanilang roster ng isang elite center para mas malaking tsansang mapa-improve nila ang kanilang team next season. Habang sa Phoenix Suns naman ay makakakuha silang batang player na malaki ang potential sa katauhan ni Dalton Knecht at mga draft picks para sa kanilang future. Ano sa tingin nyo mga tropa? Magandang addition kaya si Richards sa Lakers?